Today, tuturo ko sa inyo paano paganahin yung BDO transactions dun sa mga naka-GOMO SIM card. So sa mga hindi pa nakakaalam, yung GOMO SIM card is yung maganda ngayon, lalo na kung nagra-run ka ng business. Dahil meron silang mga package tulad ng no expiration yung data mo, pati yung mga free text tsaka yung mga free calls nila, wala ring expirations. Lalo na kung plano mo magpalit ng number. Pinaka-downside na nakita ko dito is kapag yung GOMO SIM card register mo sa BDO, mahahassle ka makipag-transact dun sa online banking. Na-discover ko dito, magpapadala ako ng pera sa BDO papunta dun sa ibang account. Kunwari sa ibang other BDO account or other bank. Ang problema nito is magte-text sila muna ng send money request, tas kailangan mong i-type yung send money. So kapag tinype mong send money, within 2 minutes daw, lagi siyang error. So nasinubukan ko na yan, laging error yung mga yan, send money. So ang pinaka-trick dito is, niregister ko lang tong BDO transfer. Ito. Sa info. Ito, itong 63. Kailangan nyo lang i-save to para madali nyo makapag-text. So itong 63908-868-6043. So akala ko dati parang ano to eh, may scam ako. Pero hindi pala, connected pala to sa BDO. So yung number na yan, yung ginagamit ko lagi. Kaya kapag nag-send na ako ng money, ayan, minsan makikita nyo error, pero minsan wala yun, dahil lang wala yung SIM card. Pero kahit may load ka or wala kang load, mag-text ka lang dyan, send money, tapos ipapadala na sa'yo yung OTP ng BDO. So, ayun, successful transaction na yung mangyayari. Kung nakatulong itong video na to, hit nyo lang yung like button and subscribe na rin kayo para sa mga future update ko.